Yo, what's up mga bossing? Magandang gabi. So, nandito tayo ngayon sa Subic Bay, sa S B M A. Pupunta tayo ngayon sa Malawaan Park. So, hindi tayo makatulog kaya tambay muna tayo dito, mampantok. Pagmasdan muna natin yung mga barko dito. So, masarap tumambay dito mga boss, lalo na kapag gabi tahimik. Dala lang kayo ng mga inumin nyo. Pwede kayong kumain dito. Basta wag lang kayo magkakalat. Ganitong oras, ang dami pa rin tao, oh. Ayan mga bossing, oh. Dito tayo. Nakabukas yun ano, yung sasakyan. May tao, baka makaistorbo tayo. Dito tayo sa gilid. So, ang dami pa rin tao ng ganitong oras, oh. Dito tayo. Pagmasdan natin tong barko.